Magandang hapon sa lahat. Narito ang 2 PM draw. Araw ng Linggo, December 10, 2023. Para sa 2D Lotto, 18, 13 in exact order. Para sa 3D Lotto, 8, 0, 5 in exact order. Congratulations sa mga nanalo. Mag-like, subscribe para updated kayo sa mga susunod na draw. Maraming salamat at magandang hapon.